Mipahigayon og ocular inspection ang Cebu City Police Office sa mga maagian sa Palarong Pambansa nga buksan na sunod semana. Ang report ni Femary Dumabo.
Gipahigayon ang walkthrough gikan sa Fuente Circle subay sa Osmeña Boulevard hangtod sa Cebu City Sports Center. Matod ni Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga gihimo ang walkthrough aron pagsuta sa seguridad ug masiguro ang kaluwasan sa mga delegado sa Palarong Pambansa. Lakip na sa gitanaw ang dagan sa trapiko sa lugar ug sa palibot subay sa pagpasira sa kadalanan atol unya sa dakong kalihukan.
It was spearheaded by the Security and Safety Cluster. Then, naa po dito ang ato ang mga representative from the DepEd, no, especially headed by Ma'am Nimpa Bongo, murag siya ang school city superintendent. So naa po dito ang mga counterpart namo nga murag mga in charge per region because we really have to see the details, especially on the opening.
5 ka adlaw gikan karon, opisyal nang buksan ang Palarong Pambansa ug gipaabot ang pagdagsa sa mga delegado. Pipila ka mga delegado nangabot na usab og mipahiluna na sa giandam nga 20 ka mga billeting area sa dakbayan sa Sugbo. Tungod niini, full alert ang Cebu City Police Office ug way tugutang maka-leave ug maka-absent sa mga adlaw sa pagpahigayon sa Palarong Pambansa. Niadtong Biyernes, gihimo ng send-off ceremony, lakip na niini ang augmentation sa kapulisan. Din ang mga pulis gidestino na sa nagkalainlaing mga billeting area o sa mga venue sa Palarong Pambansa.
Gahapon nag-conduct tag inspection sa mga billeting area, no, together with the security and safety cluster. So ana-ana kita mga ang uban nga mga eskwelahan ada ay mga advance party pa lang. So but ang uban nga eskwelahan pod ana na uban participants but dili pa gyud ni katibukan.
Uban ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.